Yan, kamusta na mga kalahi? Ito po ang Apo Adman na Luntiang Aghama na brought by Art Shine of Healing. So kagabi, um, dumating tayo ng Maynila ng mga alas tres ng umaga. And then nag-grab po tayo at nakasakay tayo ng Grab. Yun nga, no? Sinabi ko, <laughs> nakasakay nga tayo ng Grab. At amazing dahil kasi nakakatuwa yung, yung Grab driver namin kasi iba ang mindset niya. Very accommodating siya at madaldal na nakipagkwentuhan siya at kinwento niya ang kanyang buhay na mula sa yaman na medyo nagkaroon siya ng failure pero hindi niya dinamdam. Kasi nga, di ba, kadalasan sa mga taong, um, tao na umabot ng naging milyonaryo tapos biglang nawala yung milyon niya, eh dinadamdam maigi. Pero yun, dahil doon is parang nasisi siya ng pamilya niya, ng asawa niya, at parang hindi na nagtiwala. Ito yung hirap kasi sa mga tao na pag una, pag mayaman o maraming pera, lahat ng tao pupunta sa'yo, hingi ng hingi. Pero pag wala na, kalimutan na rin. No, pero siya, imbes na magdamdam, is nagpatuloy siya. Buti na lang, eh, meron siyang na-invest na sasakyan at yun ang ginamit niyang kabuhayan sa ngayon. Dahil kasi isa siyang negosyante at ang skills na yon ay hindi mawawala sa kanya. Kailangan talagang dumanas ng pagkadapa. Pero hindi ka mananatiling nakadapa, kundi kailangan mo rin bumangon. At kung hindi ka babangon, walang mangyayari. Hindi mo mababaw, hindi mo mababawi ang mga bagay na nawala sa'yo. So napakaganda ang mindset niya na kung saan ay maaaring kapulutan natin ng aral at inspired ako sa mga nangyaring ito, no? Parang katulad ko din. Uh, sabihin na natin na nung ako'y nagpunta ng Amerika, nakalikom tayo ng salapi upang mapagawa ang bahay. Ngayon talagang wala na. Pero hindi ibig sabihin na wala na akong pera ay hindi na ako makakapagpatuloy sa buhay. So, parang lang ang laban, no? Patas lang ang laban. Ibig sabihin ito na hindi mawawala yung, yung pera mawawala, pero yung karunungan natin sa buhay ay kailanman ay hindi mawawala. At ito yung parang nadala ko hanggang ngayon na parang isang malaking aral sa atin na kung meron kang alam, yung alam mo ay hindi mawawala. Ang nakakalungkot lang, no, nakakalungkot lang, katulad ng panahon ng pandemic, marami akong mga kasamahan sa na tagapagturo ng hilot ang nawala ng trabaho. Pero nalimutan nila ang kaalaman nila sa pagtuturo ng hilot ay pwede nilang gamitin para mabuhay din. No? Sa totoo, nag-alala ako noon kasi akala ko ang hilot is um, kailangan talaga um, may close contact na talagang kailangan mong uh, nakahawak or uh, may in touch, no? Touch therapy. Pero nalimutan ko, meron palang tawas. At yun ang isinagawa natin, no? Itinuro natin, binahagi natin sa ating mga kababayan sa ibang bansa, no? Hindi lang sa pagtuturo, kundi sa pagbibigay din ng serbisyo, na ito yung naging malaking tulong dahil kasi ang tawas, ito po ay isang pamamaraan ng gamutan kung saan ay hinahanapan natin ng lunas, binibigyan natin ng lunas ang mga mental at emotional illness. Kumbaga, ito ay isang psycho-emotional therapy. At yun nga po, no, parang huwag nating limitahan ang ating sarili. Alamin lang natin kung ano yung strength natin, yung kakayanan natin, at pagbutihin natin to. At itong ngayong araw na to, since uh, ma- uh, maaga na kaming nakarating, no, mula Ifugao, eh hindi ako nakatulog. Dahil nga na siguro ang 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 ang, ang sistema ng ano, kailangan madilim, eh may araw na. So imbes na matulog, eh nagtrabaho po tayo. So ginawa natin, nagtanim po tayo, no? Tapos nag-ayos ng mga papeles and everything. At saka uh, natutuwa ako dahil kasi yung pinagpaguran natin nung tayo sa Amerika, eh kitang-kita na natin ang pagbabago. Siguro naman, kayo din mga manonood, kung kayo ay nakasubaybay sa akin, makikita niyo yung mga past videos ko, no, na nandito sa templo, eh malaki ng kaibahan. So kung makikita niyo, so konting sikot-sikot tayo, no? So ito ay isang um, parang P V C wall na gagawin nating treatment center. So meron din siya, pero ngayon hindi ko pa nalalagay, meron na tayong bed. Bukas aayusin natin to. Pero ito yung magiging treatment room natin. So maaari natin kasi siya. No? Isara siya. Na isasara siya para magkaroon pa rin ng privacy. Kung tayo magkakaroon, at halimbawa, kunyari, tayo magkakaroon ng fertility healer sa mga babae at lalaki, no? Itataas natin ang matres, ayusin natin ang kanilang katawan. At na-set up na rin po natin ang ating altar. So, nandito na ang ating altar. Meron pa rin dito, no? Bumili rin tayo ng cabinet at ang nanay ko, no? So, at least ready na po ang ating templo para sa um, sa paglilingkod, no? So, maaari na kayong pumunta dito at mag-petition Gumawa ng kahilingan, magdasal po tayo dito sa templo natin. At ngayon din, pagdating sa March, no, pinag-iisipan ko, actually, i-announce ko pa lang din, no, magkakaroon tayo ng mga in-person gathering dito at magkakandak din tayo ng classes para sa mga kababayan natin na gustong mai-align ang kanilang practice sa pagiging hilot binabaylan. So kung magkano ito is titiyakin natin na ito ay affordable, no? Affordable. Kasi every week lang po ito, no? In twenty days or in twenty sessions, every Sunday from one p m to six p m, yun po ang magiging klase natin. At pwede pong maging installment. Pwede kayong mag-aral uh, at bayaran po ng five, sa halagang five hundred pesos sa isang araw na session. At the following sessions ay ganun din, no? So, maaari siyang maging installment ang bayaran natin para lahat naman ay magkaroon ng pagkakataon na maging hilot binabaylan at makapagsimula ng kanilang negosyo ng paglilingkod ng pangangalaga sa kalusugan. Siguro ito na lamang po muna sa ngayon at abangan natin ang masusunod na kong vlog for one hundred days before my forty-seventh birthday celebration. Maraming salamat. Mayari na. Kudasati. Paalam.